Hindi nakaligtas ang isang mag-asawa nang sumalpok ang sinasakay nilang motorsiklo sa isa pang motorsiklo sa Barangay Pacol sa Naga City. Dead on the spot ang mga biktima, kabilang ang babae na tatlong buwang buntis. Sugatan naman ang dalawang rider na nakabanggaan nila. Kwento ng isang tricycle driver, mabilis daw ang patakbo ng nakabanggaan ng mag-asawa.
Kinakansilin niya kani, paduman na ni, ini pauli ni. Kinakansilin niya. Yung si tunay na pangyayari. <laughs>
Base sa inisyal na investigasyon, nakainom umano ang dalawang rider. Ang pamilya ng mga biktima desididong magsampa ng kaso.
Ang gusto ko lang sana matawan nga ni ining ano ning hustisya man ta talagang maka ano nga ni ma iba ano i, makateriteristy nga ni ba grabe ano.
Iyo, ikakaso nini. Ta, panaguton. Apat an aki kayan, saradit papati.
Iniimbestigahan na rin ng pulisya ang isa pang anggulo tungkol sa aksidente. Nitong Huwebes lang kasi kusang sumuko sa pulisya ang isa pang lalaking sangkot din umano sa aksidente. Siya raw ang may-ari ng isa pang motorsiklo, nakasali rin sa banggaan. Itinago niya lang daw ang motorsiklo dahil sa takot. Ayon sa pulisya, iba raw ang testimonya ng lalaki sa nauna ng impormasyon na nakalap nila. Dahil dito, patuloy daw ang investigasyon na posibleng masali raw ang lalaki sa mga sasampahan ng kaso.